May sisiw na po itong ating manok po. Oh. Ilan ang iyong ano, sisiw? Patingin daw. Ayan po, oh. Yan, ang gaganda.
Di ko mo daw akong sisiw.
Ay, huwag utoy. Ito yung ating aalagaan.
Ay, mama.
Nanunuka. Napisa na po. Aba.
Ang cute.
Wag. Kasi camera yan.
Ay, may woman to na pagkain.
Hmm. Hindi.
Lahat? Walang bugok?
Wari ko. Ilan na?
Ay, oo.
Ayan, ang ganda po. Oh, yan.
O, dito na.
Hmm.
Ang cute.
Hmm.
Ay, ang
Sisiw muna.
May lagayan po tayo din eh.
di, di, ma, di, yung isa, yung isa,
Dini.
Lagi, lagi.
di.
Ano po, oh.
Parang hindi na.
Nadidip na.
Ano, bigti na.
Ano, hindi, teka, teka, teka.
To.
Hindi, bitaw.
Ah, bitawan mo. Yan, sabi na bit. Oh.
<laughs>
Ilan?
Apat.
Apat. Aray ko.
Apat. Lima, anim.
Lima, anim po.
Anim.
Anim.
Hmm.
Anim.
Ilalagay po muna natin dito sa screen at kaya po yung uh,
Anim. Screen. Pito.
Pito.
nakawin ng uwak.
Walo.
Walo. Walo
Walo.
Oo.
na, walo na. Wag na, wag na.
Walo.
Walo na.
Ilan na? Ano pa? Ay,
Wala na.
Siya.
sisiyam.
Ha?
Kala ko sabi mo quinse.
Unsi ito eh. Ay, awan. Kung ba't nawala?
Siyam.
Huh?
Ay, kailan ko binilang mo kanina?
Ay, hindi.
Ah.
Ay, ayos na yan. Yan po, oh.
Siyam. Ay, nasan yung ibang itlog? Wala dun.
Ay, awan. Wala eh.
Ay, wala, wala.
Yan po, oh, yung ating mga sisiw.
Ilan, ilan?
Ilan yan?
two, four, six, eight lang to. nine.
Siyam.
Hmm.
Siya, ma?
Hmm.
One, two.
Siyam nga.
Yan po yung ating mga bagong tunton. Hmm.
Ayan na siya.
Nanong kaya.
Ay, ay.
Tataba din yan.
Dito na po sa loob sila.
Pasok.
Nyak, nyak.
Hmm.
Hmm.
Yan.
Maluwag naman po.
Katsa pala eh.
May nahulog po pala sa may pugad sa ilalim. Ay may nakuha po si mami. Oh. Dalawang piraso pa po. Hmm. Bale eleven po.
eleven nga pala.
Wala pong ano. Wala pong nawala.
Walang pong nawala.
eleven piraso po. Tapos ito to, aray.
Huwag ko ito at sasabong yan ay ang ano yung mapapaspas ng ano.
Lagyan po natin ng pitch po.
Ay, gutom, gutom.
Yan, ang gutom po. Ah, kaawa. Inahin eh.
Ay, di, meron na ano.
Be.
Nasa limbuhan ay ganun baga naman ang manok na talon lang ay pagtutuka.
Mm.
Parang ang bilis niya nagpisa ano.
Mm. Kunti, kunti, kunti lang. Tama na.
Ay.
Yan, tinuka ko ito.
<laughs>
<laughs> Tinuka si Bunso. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Masakit ba yun?
Ayan, ang gutom.
Ay, ito pala yung martilyo.
Pwede itong sterong ito, mapapagtaniman niyo.
Tuka, tuka. Tinuka. <laughs> Tinuka sa kamay.
Masakit na ba? Ako may yellow.
Nangangakit na.
Akin yung
Ito yung akin.
yung yung mga ganito, yung yan, tapos yung may itim.
Yan, nanunuka na oh.
Tsaka yung yellow, si ba ang pangalan si Bumblebee.
Yan. Nautay na po oh.
Ito oh, ito oh.
Yung brown, si X-Don.
Tayo po bibili ng ano pala.
Ay, tapos yung brown, si Dindin, oh.
Nung talagang pansisiw po. Ara po ay breeder ay.
Yung kulay itim.
Yung isa yung akin to, oh, akin to.
Akin yung itim at brown at yung yellow, si Bumblebee yun.
Ay, muntikan ako matuka.
Yung yellow, tapos si Dindin yung kulay itim.
Ito yung akin, oh. Ay, tinutuka yung ano, oh.
Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Sana po ay okay po tayong lahat. Kami naman po ay okay dito. At ngayong umaga po ay nandito po ulit tayo sa ating taniman po. At magtatanim po tayo ng repolyo po. Ara po mga kaparmbin. Oh. Ara po yung ating mga pananim. Yan, oh. Yung iba po nasa bahay pa. Ay ating susubukan po. Kung magkakaigi din sa ating lugar ang repolyo ay di mas maganda po. Ang kasama natin si Kuya.
Hello po.
Yan, si Kuya. At may kawad po tayo dito. Tayo po ay mag ano muna, maglalagay ng plastic po. Gawa ng kapag ka hindi po natin lalagyan ng plastic ari, ay baka kaibutin po ng manok. May mga manok din eh. Di ano po pati yung iwas sa damo. Andun po si Mami, nagdidilig po nung kaunting natira po sa dulo. Yan po, yung talong po natin. Tutoy, dito tayo. Diyan ka muna. Yan, kaya mo tutoy. Yan. Yan, si Kuya po ang ating cameraman. Kuya.
Hello po.
<laughs> Yan. Si Bunso po at si ate nasa bahay. Hindi po sumama. Maglalatag po tayo. Nandun ito yung ano, ating kawad. Taas ito, taas eh. Yan. Kita ko hindi.
Opo.
Gawa ng pananim na rin po ay yung ating ano, repolyo po. Lagyan po natin ng kawad na rin.
Wala po yung pala. Mamaya natin lalagyan po ng lupa. Yan, dito muna po. Kuya, dali. Mainit. Itong iyo. Yan. Magayapak na po. Dali kuya, dito tayo. Yan, ganito lang po mga kaparmbin. Oh. Si kuya po ang ating cameraman. Kuya, dali.
Hello po.
Dito tayo. Yan. Matanim ko ito mamaya.
Opo.
Ay po, oh. Oh. Yan, ang lalaki po ay. Oh, yan oh. Repolyo po. Hmm. Amoy repolyo nga. Diyan ka lang tatay ha. Yan. Bali ano po ito. Dagdag tanim na rin po din eh, sa ating taniman po. Doon po ay talong. Doon ay talong. Talong. Repolyo po din sa gitna. Lagyan natin ng bato. Nakadalawa na po tayo. Yan po. Okay na po yan. Ara po pangatlo. Ang aming nilalagyan po ng kawad po. Hatak kami ng kaunti. Nakaside na rin. Mahaba maigi dyan. Dito. Ah, si Mama May.
Hello po. Absent po ako kahapon.
Anong nangyari sa ano, reunion ninyo?
Nag-attend ako reunion, dadalawa kami. Sa course na yon.
Ah, dadalwa kayo.
O, tapos kagabi, ako naman ang wala. Nagkalima naman sila.
May panggabi pala.
Hmm. Ay, hindi na po ako nag-attend kagabi at ano, wala po akong kasama pa uwi.
Malayo.
Layo, bayan.
Totoy! Dito ka sa Malilom mo, Toy.
Tsaka pumayat-maya na po ako tinawagan ni Bunso sa cellphone. Mami, asan ka na? Nako.
Naghahanap po.
Hindi po pwedeng malayo ang mami. Hindi makakatulog si Bunso. Parang mukhang uulan na naman.
Wala na, no?
Hmm.
Maganda yan. Ginseng.
Hapon umulan dito.
Ay, hindi. Ay, umaga.
Lakas ng ulan. Lakas ng ulan sa bayan.
Hanggang tanghali ay kami ano eh.
Ang tanghali.
Nagpaplat ni Kuya.
Kahapon mga alas, ano yun, nung paahon na kami.
Nagpaplat kami ni Kuya Oni, ayos.
Mga,
Ngayon po ay Huwebes Santo ay hindi na po nagtrabaho sila Kuya Oni. Ara naman po ay magaan na trabaho ay.
kami po magtatanim laang ng repolyo.
Tatanim lang naman po.
Half day lang pati po.
Oh.
Hmm. Maikli.
Ay kagabi po may nagkawala na naman. Diyan po sa may aming katabing lupa diyan sa taas. Manok po at fish pan at isda.
Ano daw po? Fish pan.
<laughs>
<laughs> Manok po at isda.
Yun po. Ah, pag fish pan po ay malaki pala.
<laughs> Di madadala.
Hindi kaya. Opo.
Fish pan na nga. Alam mo kung bakit?
Oh.
Manira daw ang laman eh.
Oo nga. Ay talagang, ay, ewan ko po kung bakit may ganun po.
Inilahok po dun sa pichay. <laughs>
Nagsabay po ata ay yung pichay, tsaka yung talong, at tsaka po yung sitaw po.
Dalaw. Inilahok po yung pichay ni daddy dun sa ano. <laughs> Manok. <laughs>
May nagpa-blatter daw po kanina ay yung may-ari.
Ah, pinablatter daw?
Sabi ah. Pwede.
Akala. Kagabi nag-post po ako sa Facebook.
Oo.
Akala ko ako lang nawawala.
Yung po palang katabing lupa ay nawalaan din po.
<laughs> Yung pala namin kalapit ng lupa ay nawala din. Isa po kumuha nun ay magkatabi lang yung lupa eh.
Oo.
Napakagaling. Ang sipag. Masipag po. Yun ang sinasabi masipag.
Masipag mo manguha.
Tanim na ng iba, hinaharbis pa. Hmm. Napasubra po ang sikas...
Hindi po ata nawawala ng sadyang gayon.
Napas... Oy, napasubra po ang kasipagan.
Sa inyo po ba ay ano? May nawawalan din po. Din ay meron din ay. Di ba't nung nakaraan pong pagtatanim natin sa kabilang ilog po, sa may kubo ay hindi naman nawawalan. Ay nung nagtanim po tayo ng pitsay ay ano ay.
Pagkatataba pa naman, sana po eh, bukas namin lulutuin.
Nawala po.
At kami mag tatambay-tambay doon.
Ay sana po bukas ay kumbaga po ay maliligo-ligo dun sa ilog bukas, Bernis.
Kaya hindi ko hinaharbis.
Hmm. Dito.
Lulutuin, pang-ulam po namin sana bukas tanghalian.
Pagkasalo-saluhan po sana doon ay.
Inaya ko pa naman sila ina. <laughs> Wala na pala ako papaulam.
Baka po pako na lang.
Ang galing ay ano po, para po bang yung pichay ay ano? Parang pako <laughs> sumibol na lang at pwedeng anihin ng iba. Aray ko. Mapastilan kaya. Hindi ito pakong, parang sumibol lamang. Wag mong aanihin.
Nagustuhan po ay wala tayong magagawa po. Yun ang nagustuhan nila ay. Magtatanim na lang po ulit tayo.
Holy Week pa naman, dapat ay nangingilin. Laban ano?
At tayo pinagluluto dito ng ano, merindahan po natin. Ay, kamote na naman po ari. Oh. Yan po, napuno na.
Kala ko pa.
Tapos ito pong ano, pabaga natin.
Kita na Wow,
Para magbutas po.
Okay pa sa kanila.
kulay green.
Para hilaw-hilawin pa man yan.
Hello pa yan.
Hmm, tabi bunso.
Yan, mabutas na po si mami.
Ay.
Tapos na ako.
Dalawahan ba?
Dalawahan yan.
Alternate ba? Hindi.
Alternate.
Pwede pa pa ganun muna kung mag-alternate.
Sige. Sa tabi muna.
Single. Din eh.
Sige.
Mabandang gitna.
Yan, ano na, nakukupi na.
Mainit na yan. Ara po yung ating pataba. Kinuha ko na rin po.
Oh, din eh.
Mainit dyan pag ginawakan.
Sa una-unahan pa.
Yan na nga, yan, nabutas na.
Limit. Yan. Sige. Tapos isa dito.
Sabi to to eh.
Yan. Alternate po. Yan.
Yun, umaayos.
Yan.
Ayos na.
Mabutas po tayo. Para lalagyan po natin ng pataba po yung loob. Mamaya. Si mami po nagbubutas pa rin dun. Oh. Dito na po kami sa ano, taniman ng repolyo. At yung dalawa po ay ano, nagtaka din po doon sa pananim natin.
Nangingialam.
Akala ay hindi repolyo. Sabi bakit ganoon? <laughs> Nagtataka din po.
Babalik daw sila, babantayan.
Sila daw po ay ano, magtatanim ng kanilang <laughs> i-harvestin.
<laughs>
Yan po ang ating ano, yung organic po. Yan, malagay po tayo ng ano, pataba po. At may import po tayo din eh.
May bibisitahin yung dalawa.
May bibisitahin po yung dalawa pag lumaki.
Tayo-tayo yan, girl.
Ay siya, ganyan nga.
Basa, bakit bagong dilig mo ba to?
Ito, dito ka kumuha.
Baka kanina pa umaga yan.
Tuyo yan?
Kaya na umaga dinilig.
Silipin ko lang.
Huwag mo nang ano yan, bunutin mo ng dahan-dahan sa may puno. Tapos pupulin mo, pupulin mo.
Ay, ito na siya, oh. Mukha na siyang ano dito, oh.
Dito, dito mo. Oo, dito mo hawakan ate sa puno.
Hmm.
Ayan, ayan.
Nagtataka din po yung dalawa ay kung bakit ganun po ang katawan.
Lalaki pa itong body niya ito ate. Lalaki yan ng mga ganito. Ano?
Nakadalawang plat po sila.
Tapos na ang mga farmer sa
Tan, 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 tan,
Yan po oh.
Japan.
tan.
Kukuha pa po tayo ng pananim at saka yung ano, organic po.
Flat tire ata dito. Baka
Baka ano.
<laughs> mabubuhay. Kung mabubuhay baga o ano.
Uy!
Yan, tuwa po ng tatlo oh.
Ay, tuna na nino. Oo.
Nasaan?
Utoy, tara na, tara na. Manghinaw ka doon.
Uwi na, uwi na.
Uwi na tayo.
Kalinis-linis mo kanina.
Yan, ari po oh. Yari na po ang dalawang plat. Matulungan po nila Ate Shi, tsaka ni Nini Yula. Ay wala na po. Yan po, maliliit na natira oh.
Ano?
Kukuha po tayo sa bahay. Ito po mga kaparmbin yung ating kinuha pong dalawang trepa. Para sa dalawang plat po natin. Tatanim na po natin din eh.
Hmm, yan po oh. Masusubukan po natin ito mga FarmVin kung magkakaigi po din sa ating lugar. Sila mami po at sila ate si ay ano po, nag-uwi na po. Pati mga bata. May rin po ari ay dagdag tanim natin din eh. Ang ganda rin po ng pagkapunla. Balik konti na lang po natira doon ay wala na pong ano, pananim. Bukas na lang po uli. Baka po may mga ano pa yun, singkwenta piraso ang kulang. Ay umulan na po oh. Tamang-tama po sa ating ano, bagong tanim po oh. Diretso dilig po. Tapos ating pinatubigan po yung ano, kanal po ng ating hose. Meron na dyan. At uwi na po kami mga kaparmbin. Ang si mami po ay sumunod din. Nagtulong din po sa atin. Update ko na lang po uli kayo sa ating tanim na repolyo po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye po mga kaparmbin.